Alright mga amigos, kahapon nga po talaga namang sumabog sa galit ang buong mundo dahil sa kontrobersiya sa women's boxing sa Paris Olympics na kinasasangkutan nga po ni Khelif Imani ng Algeria na pinaratangang isang lalaki or transgender na pinayagan lumahok sa women's category. Kahapon isang suntok lang ay umayaw at sumuko ang kalaban nitong si Angela Carini ng Italy. At matapos umayaw ay humagulgol ng iyak sa gitna ng ring. Dahilan upang maging kaawa-awa ang tingin sa kanya kaya sumabog sa galit ang buong mundo kay Khelif Imani. Katakot-takot na ba siyang inabot ni Khelif Imani sa buong mundo kabilang ang sobrang sakit na pangungutya at gawing katawa-tawa sa social media ang kanyang mga larawan. Ilang mga celebrities din ang sumawsaw sa issue, kabilang sina former Olympic gold medalist Oscar De La Hoya, Jake Paul at marami pang iba. Pero mistulang teleserye na po ang nangyari. Kung kahapon inaapi-api si Khelif Imani, ngayon naman po ang dami nang nagtatanggol sa kanya. Siya naman po ngayon ang bida. Dahil marami pong nahimasmasan sa mga katibayang lumabas sa social media at sinuportahan pa mismo ng I O C ang mga claims na yan. Ayon sa I O C mga amigos, pasado sa lahat ng naging proseso si Khelif Imani at ang prosesong ginamit para ma-identify ito kung babae ba or lalaki ay kapareho lang din ng prosesong ginamit noon sa twenty twenty Tokyo Olympics kung saan pumasa din si Khelif Imani. Mula twenty eighteen na pagsali sa mga international boxing events, eh wala naman daw pong naging issue o reklamo kay Khelif Imani. Sa katunayan nga po mga amigos, eh wala naman pong makapagpapatunay na may bentahe talaga sa laban itong si Khelif Imani. Dahil kung pagbabasehan nga po ang kanyang ring record, siya po ay may kartadang thirty-seven wins, nine losses with five knockouts. Kaya't wala pong katotohanan yung kiniklaim ng marami na isa siyang halimaw na lalaki na lumalaban sa liga ng mga babae. Nagbago lamang ang tingin kay Khelif Imani mga amigos mula nang i-disqualified ito noong nakaraang taon sa I B A Championship. Bigla pong hindi pinayagan lumaban sa kanyang gold medal match itong si Khelif Imani. Pero ayon sa I O C, ang pagdidisqualified kay Khelif Imani ay hindi po dumaan sa tamang proseso. Ayon kay Khelif Imani, sadyang may mga bansa daw na ayaw makita ang Algeria na magkamit ng gintong medalya. Isang malaking konspirasi daw ito. At hindi naman po natin masisisi ang kanyang iniisip dahil tinalo po kasi ni Khelif Imani ay isang Russian. At ang presidente ng I B A ay si Umar Kremlev, isa ring Russian. At ang source po ng balitang X Y chromosome itong si Khelif Imani ay walang iba kundi si Umar Kremlev din. Pero ito nga pong I B A na pinamumunuan ni Umar Kremlev ay kilalang kurap. Kaya't sinuspindi ito ng I O C noong twenty nineteen bago tuluyang sinibak noong twenty twenty-three. Dahil nga po ang tingin sa I B A ay hindi patas ang kanilang mga pamamalakad. At dahil nga po sa mga kaguluhang nangyari ngayon, maging si Angela Carini ng Italy na nag-iyak-iyak pa kahapon matapos tamaan ng isang suntok ni Khelif Imani at umastang pa-victim, ay humihingi na po ng tawad ngayon sa idinulot niyang pinsala sa reputasyon ni Khelif Imani. Aniya, it wasn't something I intended to do. Actually, I want to apologize to her and everyone else. I was angry because my Olympics had gone up in smoke. All this controversy makes me sad. If the I O C said she can fight, I respect that decision.
Pero tulad nga po ng nasabi ko kanina, parang teleserye na ang nangyayari kung kahapon itong si Imane Khelif ang binabash, ngayon naman po si Angela Carini na ang binabash ng mga tao. Marami pong galit sa kanyang ginawang pagpapabiktim. Nahalongkat tuloy ang kanyang mga dating laban kung saan ito daw ay makikitang kilalang maarte, madrama at iyakin talaga sa laban. Katulad na lamang ng isang laban niya kung saan nagtumba-tumbahan daw ito at umarting na pilayan para makaayaw sa laban. At heto nga po mga amigos ang ilan sa mga pambabash ng tao ngayon kay Angela Carini. Basahin. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.